Oh, mga nagkakanlong kay Pastor Quiboloy, pwede ring kasuhan. Yan po ang sinabi ng P N P. Okay? O nagbabala ang Philippine National Police na posibleng maharap sa kaso ang mga nagkakanlong kay Pastor Apollo Quiboloy dahil labag ito sa batas. Ito ang pinahayag ni P N P Public Information Office Chief uh, Police Colonel Jean Fajardo kasabay ng panawagan sa mga supporter ng leader ng K O J C na maging mahinahon at tumulong sa mga otoridad. Umapela din si Colonel Fajardo kay Pastor Quiboloy na makipag-cooperate at respetuhin at harapin ang warrant of arrest at judicial process laban sa kanya. Sa ngayon, pinapalawak na ng P N P ang kanilang operasyon upang matunton si Quiboloy, Uh, katuwang ng uh, iba pang law enforcement agencies para maisel- maisilbi ang warrant of arrest dahil sa kasong child and sexual abuse. Maalalang sumuko sa N B I ang limang akusado na kasama ni Quiboloy sa kanyang child abuse. Si Quiboloy na lamang ang nananatiling at large sa kasalukuyan. So, yun po. Um, yung limang kasama doon sa kaso ay uh, sumuko na sa pulis at nag-file na nung kanilang mga bail. I think worth mga eighty thousand yung kanilang uh, mga bail. So sila po ay uh, sumuko na, nagpakita po kaagad at nakipag-cooperate sa kapulisan. Ang problema kasi dito kay Pastor Quiboloy, di ba? Kapag siya ay nagpakita sa pulis, ay uh, yung kanyang arrest order galing sa Senado naman ay will take into effect. And he will be taken into custody kahit na sabihin mo nang magbabayad siya ng bail para dito sa kaso sa Davao. Diba? Siya po ay uh, pwede pa ring arestuhin at dadalhin na sa Maynila para po humarap sa Senado dahil nga po ayaw niyang humarap doon. So yun yung kinakaharap eh. At syempre pagdating sa Maynila, paano kung sabay lumabas yung pong kaso sa Pasig na hindi bailable? So yun po yung mga sitwasyon po na iniiwasan nitong si Pastor Quiboloy. Kaya po maaring siya po ay nagtatago ngayon at uh, tawag nga ay fugitive, pugante. Okay, yun po yung yun po yung uh, termino na narinig ko, nababasa ko online. He is now on the run, di ba? Uh, dahil po sa mga krimen na inakusa sa kanya dito po sa Davao at uh, sa Senado. Eh, yung pong yung sa Senado naman po is yung contempt. Okay. So ito yung sinabi nung ano, ito yung sinabi ng N B I Davao City Director Archie Albao. Panoorin po natin ha.
Ang location. Sure ta nga naa pa sa Pilipinas. Um, naay tracking device kung naay ginagamit nga cellphones or laptops or whatever it is. But si Pastor wala siya uh, ginagamit nga kini nga mga gadget, gadgets. That's why dili nato siya matrace ang iyang location. Sure ta nga naa pa sa Pilipinas, uh, based sa record sa immigration nga wala siya makagawas.
Um, na tracking device kung
Yun. So, yung mga devices daw ay walang mga gamit-gamit na mga phones, na mga gadgets. Si Pastor Quiboloy, hindi siya matrace at mahanap ng uh, kapulisan at ng N B I. So, grabe yung advance yung sa <laughs> N B I, di ba? Yung mga phones mo, pwede tayong matrace, pwedeng malaman kung nasaan tayo, pwedeng, uh, pwede tayong ma- mahuli o ma- ma-pinpoint kung saan yung eksaktong location natin. Kaso, hindi siya gumagamit noon, kaya po siya ay Uh, Uh, hindi matunton at hindi mahanap. Ang sinasabi lang ay sigurado sila nasa Pilipinas pa kasi hindi pa dumadaan sa immigration. And definitely pag dumaan siya sa kahit anong immigration o kahit na anong airport, ano siya po ay huhulihin. Eh, sa panahon kasi ang hirap kasi ngayon guys, syempre sa panahon ngayon, sa dami ng may cellphone, sa dami ng madaling makita eh kung nasa anong airport siya, kung lumipat siya. I think the only way talaga, ang pinaka-way talaga na na posible dyan ay tumakas siya ng bansa ng patago, ng illegal. Meron mga tinatawag na backdoor, backdoor na daanan dyan po sa Zamboanga. Kasi malapit yung parting Zamboanga, Sulu, di ba, Tawi-Tawi. Malapit yan sa Malaysia eh, di ba, doong part na yun. So, minsan yun yung nagiging uh, backdoor na daanan ng mga gustong magtago at gustong iwasan yung pong batas. Eh sa atin, ang hiling natin, sana sumuko na si Pastor Quiboloy at makipag-cooperate na lang para hindi na lumaki, hindi na magka-problema. Ayan, pero talagang malabo eh, mukhang, mukhang nakita natin na hindi na talaga siya magpapakita <laughs> at talagang maghihintay siya ng uh, magkaroon ng mas, uh, siguro hintayin niya twenty twenty-eight kung sakaling maka, makapasok si Sara bilang presidente o doon pa lang siya magpapakitang muli. Pero sa ngayon mukhang malabo talaga, in-expect niya na talagang tutuluyan talaga. At yun nga, yun nga sinasabi ng iba, di ba? Eh, bakit hindi na lang har- uh, yung wag nang puro sa Senado, sa korte na at haharapin ni Quiboloy yung sa korte. O ba't yan meron na sa korte, ayaw namang harapin. Di ba? Yun naman ang oh, so wala ngayon silang mai-excuse tuloy, di ba? Senado, Senado, oh, Senado, meron naman tayong korte, meron namang ano, yan, may korte nga. Ayaw namang sagutin, di ba? Pero yan nga, tingnan po natin kung ano yung magiging update pa tungkol dito at marami pang mga mga kasi po yun, yung mga Duterte may rally na naman panibago, di ba? I, I think Davao del Norte this time. So abangan po natin yan, okay? So tuloy-tuloy lang po yung ating coverage. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.